Alright mga kapatid, nandito ulit ho tayo. Wala nang paligoy-ligoy pa. Galing po ito sa ating uh, kapatid na Kuya Ben Barubal, no? Na maraming uh, humanga kay Senator Imee, pero kinalaunan, naisip nila, teka, alam mo na palang gumagamit, pero bakit mo pa pinatakbo? Ito ang ating pag-uusapan.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Sasabihin ko lang sa inyo, yung Fiber ni Juan na yan, tapat po yan. Kapag tinest nyo, talagang yun ang speed. Yung iba kasi, mga kapatid, ha, ito base sa experience ko, yung internet po nila, kapag ka, uh, sabihin mo one hundred M B P S, paglipas ng mga dalawang buwan, parang nababawasan, nagiging fifty na lang o nagiging thirty. Kailangan itatawag mo ulit para maging one hundred M B P S, no? Huwag po tayong uh, magpapalinlang. Sa Fiber ni Juan, napakatapat po niyan. Okay? I-play na ho natin ito. Ben Barubal time!
Bata pa lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya.
Ah. Dapat nung nagsalita si Madam Imee dito, may kasamang sorry sa ginawa ko, mga kababayan. Sana ganun, ano? Kailangan talaga may ganun. Kasi nga iniisip ng uh, mga kababayan ho natin, alam mo na pala eh, pero paano mo pa pinatakbo? Alam mo na palang ganyan yan. Pinahamak mo ang Pilipinas. Di ba? Ganun ang nangyayari ngayon eh.
O kita nyo? Alam nyo na pala, ibig sabihin niloko nyo kami. Alam mo na palang adik yung utol mo, pinatakbo mo pa rin, binudol nyo lahat ng botante.
Oo, di ba? Oo.
Matagal mo na palang alam na adik yan, bakit hinayaan mong maging presidente?
Ayun.
Tapos sasabihin mong mahal mo kami?
Ayun.
Ibig sabihin, isa kang konsentidor na ate.
Ayun. <laughs> Kumbaga, hindi na uubra. Oh, tama nga yung sinabi mo. Biglang mapapaisip lang ang kababayan natin. Ah, ba't mo pinatakbo? Ayun.
Sa totoo lang, mababasa naman ng lahat ang mga testimonya ng aking ama patungkol sa kanyang ugali at gawain.
Hmm.
Imee, sa totoo lang din, bakit pinaabot mo pa ng tatlong taon bago mo sabihin?
<laughs> Oo nga, no?
Biruin mo, niloko mo, tiniis mo ng tatlong taon yung taong bayan bago mo aminin.
<laughs>
Tingnan mo ah, pinatakbo mo yung utol mo, tapos yung pag-aadik niya, balak mo sa amin sekretuhin.
Oh.
At kung hindi pa bumaha ng todo, habang buhay mo kaming lolokohin.
<laughs>
Ang totoo
Hmm. Kasi parang no choice na siya eh. Kaya kailangan niya nang sabihin ngayon. Pati siya naiipit eh.
niyan, mas mahal mo yung adik mong utol kaysa sa amin.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad.
Noong tumatanda, ay mas naging nakakabahala. Batid ko na na nagda-drug siya.
Agoy, agoy, agoy. <laughs>
Nagda-drugs pala, bakit mo pinatakbo? Drug addict pala yung utol mo, bakit hinayaan mong kumandidato? Pinakamataas pa na posisyon, pinahamak mo yung mga Pilipino. Alam niya palang addict yung kapatid niya, pinatakbo.
<laughs> Sabi nga nung nag-comment din sa akin, no, hayaan nyo na, at least inamin naman na ni Madam Imee. Oo, wala naman tayong magagawa kundi hayaan talaga eh. Pero ang problema nun mga kapatid, nabudol lang sambayan ng Pilipino, bilyon ho ang usapan dito ha, hindi ho yung hayaan mo na at least umami, hindi ho ganun. Bilyon ho ang nawawalang pondo, one hundred billion insertion, et cetera. Flood control project. Eh magpagawa ka nga lang ng bahay, gagastos ka na ng sandamukal-sandamukal na pera eh. Di ba, minsan manghihinayang ka kapag ka nagiba o hindi naman kaya nasayang yung pera mo. Eh yung pa kayang bilyon-bilyon, hindi kasi malap-, malakas ang impact sa inyo dahil hindi nyo nahahawakan yung ganong kalaking pera. Pero kung iisipin ninyo, i-imagine ninyo, napakalaking pera po ng bilyon. Kaya hindi po pwedeng baliwala lang. Tama na sinabi ni Madam Imee to, pero mali na noon pala niloloko nyo na kami. Ah, di ba? Ganun ho yun.
Pinasok sa politika, dapat pinasok niyo sa Taguig, pinarehab niyo.
Minsan, kami ng Presidential Guard at Metrocom pa ang naglilinis tuwing nagpa-party po sila.
Oh, kita mo, nandoon no.
Biruin mo, ikaw pa naglilinis, konsentidor ka talaga.
Grabe.
Pati yung tatay niyo, konsentidor na ama. Pati Presidential Guard saka Metrocom, dinamay niyo pa. Kung natatandaan nyo, nung nineteen seventy-three, yung drug lord na si Lim Seng, pina-firing squad niya.
Grabe. Oo.
Pero yung anak niyang si Bongbong, hindi niya sinama.
<laughs>
Hindi niyo piniring squad. Hindi niyo pinarehab. Kaya tingnan niyo yung mga desisyon niyan kung hindi palpak, balagbag.
<laughs>
Kinumbinsi ko pa si Bongbong, pakasalan mo na si Lisa. Naisip ko noon, kapag nag-asawa siya, malalagay na sa tahimik at magkakaroon ng direksyon.
<laughs>
Ang laki ng pagkakamali ko.
Bakit?
Mas lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga.
<laughs>
Ah, di ka pala?
Ala!
Akala mo porket first lady ka, hindi kita sasampalin, ha?
Ala, grabe. <laughs> Naalala ko tuloy yung kay Maharlika. Malamang bati na sila ni Maharlika. Shout out, ah, Kuya Ben Barubal. Nagiging totoo lang tayo eh, no? Kasi dati pinagtatanggol natin. Sama-sama tayo noon. Pero nakikita na kasi nating mali eh. Ba't pa natin kakampihan? Diba?
Gusto mo mag-asawang sampal pa? Ha?
Uri ko.
Ha? Ha? Ha?
Grabe ah.
Guys, huwag kayong mag-a-adik. Magmumukha kayong palaka.
Alam nyo, unti-unti na kayong nabubuko.
<laughs>
Yung mismong nagbunyag, yung pamilya nyo. Inadya talagang magkarali para lumabas yung mga kagaya nito.
Oh. Hala, paano pa sa twenty-seven? Meron na naman.
Abangan nyo, marami pang iuutot na baho.
Pati gobernador siya ng Ilocos, alam ng mga tao doon na halos hindi siya pumapasok.
Ah. Hmm.
Tuwing kukumprontahin ko siya, ay nagsasabi siyang magbabago na siya, aalisin na niya ang bisyo.
Hindi pumapasok. Nako. Dapat kasi, Madam Imee, yung binudol ka ng kapatid mo, ikaw lang. Huwag mo na itama yung Pilipinas. Madam naman eh.
Hanggang sa may nagsumbong na naman sa akin na sa paggising pa lang sa umaga, kasabay ng almusal, marijuana pala.
Ah. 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 O M G! What the F? Kung totoo lahat ang sinasabi ni Madam Imee dito, ang shit mo talaga, B B M.
Grabe ka, Bongbong, may cocaine na, may marijuana pa. Ang sugapa mo sa bisyo, lahat ng bisyo, binisyo mo na.
Ah, shit. Ay, grabe, konektado rin to sa sinabi ni Madam Sara. Ng ating V P Sara na kapag umaga pa lang daw ay amoy whiskey na, may alak na. Ay, magkakakonekta. <laughs>
Ang alam kong almusal kung hindi itlog sinangag, pandesal mantikilya.
Yes.
Eh kay Bongbong ginawang breakfast yung marijuana.
Grabe.
Napaka super addict pala niyan eh. Dapat pinarehab nyo bago di nyo na pinalabas eh.
Grabe. Grabe.
Dahil sa kagagawan mo, Imee, meron tayong addict na presidente. Gawin nyo, i-check nyo yung Malacanang.
<laughs>
Sigurado ako may paraphernalia dun eh.
Ala ka.
Or baka nililigpit na. Oy, nililigpit na.
<laughs> Nililigpit na.
Nino? Ng presidential guard niya.
<laughs>
Tapos sila, lahat sila nagiinuman at gumagamit ng cocaine.
Hala. Hala, lahat sila. Sino yung lahat sila? Sino yung sila? Hala ka.
Kasama ng asawa at barkada.
O M G, sino yung barkada?
Tulad ng ama ko, kastigo ko ang mga barkada niya.
Ah. Mm.
Ang nasirang si Bong Daza, si Eddie Cruz, Inigo, Tony Boy, Mang Anton, awang kunin mo yan.
Aha. Ah. Ay. Grabe.
Nako, sinabi na ni ate pati mga barkada.
<laughs>
Ang kilala ko lang doon si Tony Boy saka si Bong Daza. Akala mo magbabago pa utol mo, Imee? Huwag ka nang umasa. Kung talagang mahal mo yung utol mo, hanggat maaga pa ipakulong mo na.
Ate,
O kaya ilayo mo kay Lisa yung mukhang palaka. Pag magkasama yan, dalawa na yan, lalo pang lalala.
Grabe.
Biruin mo, higupin yung tubig ng dep-dep, lakas ng tama.
<laughs>
Saka yung utol mo, masyadong bulol na. Pag dinibdiban ko yung adik na yan, <laughs> tutuwid magsalita. O demonya, pagtanggol mo na si Bongbong.
Ay, ito, ito, ito. Gusto ko to, gusto ko to. Mang Claire! Ito, gustong gusto ko talaga tong, ano na to eh. Itong babaita na to eh. Itong uh, Manang Claire na to. Alam mo, ito yung pangpatamis sa lahat ng komedya. Sa lahat po ng pinaka-attorney, bilib ako dito. Kapag nakikita ko itong nagsasalita, kapag nakikita nyo itong magsasalita, isipin nyo maswerte kayo kasi hindi kayo nasa kalagayan o hindi kayo katulad ni Manang Claire. Napakaswerte natin, kaya palakpakan natin si Manang Claire. Siya ang patunay na napakaswerte natin. No? Hindi tayo katulad niya. Okay?
Bilisan mo. Mauubusan na kayo ng tangang supporter nyo. Yung mga kabangag nyo. Saka gawin mo na yung assignment mo. Saka magdi-December na, magbo-bonus na kayo. Galingan mo, magtanggol sa amo mo.
Ay. Ah! <laughs>
Batid ko na na nagda-drug siya.
Diba? Batid mo?
Ah.
Samantalang nandiyan ang test ng Saint Luke, sinabing hindi.
Oh! Sinabi ng Saint Luke, hindi. Gonggong! Magpa-test kayo, hair follicle test. Yung hindi bias. Mas maganda po. Live bias satellite po, magkaroon ng test. Madam! Hindi naman ho kami tanga-tanga na maniniwala kami sa iyo basta-basta. Eh dati ayaw mo rin kay B B M. Anong nangyari? Ba't bigla kang bumaligtad? Bigla mo na lang nagustuhan kahit nakikita na namin na mayroon tayong mga pagkakamali. Naalala mo sinabi mo dun sa D O H ba yun o sa PhilHealth ba yun no, kinuha yung budget para sa D- D P W H, no? Sabi niya ng ganun eh. Kaya paano lang pag may emergency, tatawid sa tulay, walang tulay, kailangan ng tulay. Ang galing! Ito ang pinakamagaling sa lahat kasi wala namang gulo, wala namang away. Binuksan ko sa bahay namin, paglabas ko ng ganun, wala naman, tahimik naman. <laughs> Ang tahimik daw. So yung mga basehan nito talaga napakatindi. Mga kapatid, mapapatunayan nyo na lang sa inyong mga sarili na itong taong ito napakaswerte nyo kasi ito ang halimbawa na napakaswerte nating lahat kasi nga hindi tayo katulad niya. Tuloy.
So muli mga ka-clear, alam niyo yan.
Sige, kaya mo yan.
So alam natin to.
Ah.
Nakita natin.
Ah.
Medical certificate.
Ah. Asan yung medical certificate? Noon, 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 noon pa na, ah, ba't doon lang lagi nagpapacheck up?
Hospital ang nagpatunay na lahat ng binibintang na yan ay walang katotohanan.
Mm. Mm. O, ayun naman pala, ba't di nyo kasuhan si Madam Imee? Ah, kasuhan nyo si Madam Imee kung talaga nagsisinungaling si Madam Imee kasi presidente po yung kanyang sinisiraan.
Ayaw nyo? Ayaw nyo kasuhan? Eh.
Ang hirap ipagtanggol, di ba? Gawin mo, bitbitin mo na yung amo mo palabas, tapos pasukuin mo na. Sige na bro ha, bitbitin mo na.
<laughs>
Kasi pag ako pa bumitbit sa adik na yan, babalibag ko pa. Biruin mo yung presidente mo na yan, adik pala yan. Kaya pala baboy na baboy na yung Pilipinas dahil sa bongbong na adik na yan.
Grabe, grabe, grabe.
May presidente pala tayong adik kaya tumindi yung mga nakawan.
Hmm. Oh.
Biruin mo magnanakaw na adik pa.
Mm.
Kaya pala umiekis yung panganyan.
Grabe.
Ayaw namin ha, ayaw namin na adik na presidente.
Eh.
Yung nagbunyag yung mismong ate.
Ha.
Halimbawa, pasahero kami.
Hmm.
Tapos bigla naming nalaman adik pala yung driver. Natural, bababa kami. Kung gusto mo ng adik na presidente, ikaw na lang, wag mo na kaming isali.
<laughs> Kung pwede lang sana ganun eh, no? Ay, ikaw na lang, yan na lang presidente mo. Basta kami dito, may sarili kaming presidente. Sana ganun na lang, ano? Kasi oo nga, sasakay ka ng bus. Tapos, magugulat ka, adik pala yung nagmamaneho. Aba, tapos high na high pa. Tapos ang bilis magpatakbo kung saan-saan dumadaan. Eh, wag na, bababa na ako. Para po, dito na lang po ako. Ano? Kaysa mabunggo ka pa. Oh.
Ikaw ba naman, sisihin mo ba naman yung bagyo? Adik ka talaga.
Lo?
Yung bagyo daw hindi sumusunod sa schedule.
<laughs> Oo nga, no, sabi ni B B M yun. Eh, ang problema, yung bagyo, hindi <laughs> sumusunod sa schedule. Munggo talaga ang puta. Ang nakakasuka nun, pinagtatanggol nila. Kaya ang... Bleh! Grabe talaga to.
Wow, pare, lakas ng tama. Tapos yung four thousand pages binasa.
<laughs>
Binabasa niya habang nagngangalit yung panga.
Nagre-resign na sa takot ang mga pulis nila at staff dahil sa lumalalang bisyo.
Grabe, grabe, grabe.
Inayos ko sila dahil gusto niyang ituwid ang buhay niya.
Ah.
Gusto niyang mag-vice-presidente.
Oo, yun nga, yun nga, yun nga.
Hindi siya pinalad at lalong nagkaroon ng oras para sa bisyo.
Naka.
Simula noon, naging malabo sa amin ang lahat. Kaysa mag-away, bigla na lamang lumayo ang loob namin sa isa't isa.
Ay.
Noong twenty sixteen, kasabay ng kampanya ni dating Pangulong Duterte laban sa droga, lumabas ang pangalan ni Bongbong sa listahan
Ayun. Oh. Pakinggan nyo. Oh, o kita nyo, siya na nagsasabi. Ay, kung ikukunik nyo po doon kay, sino ba yon? Si Agent, ano, Morales, Jonathan Morales, di ba? Halos isa nang sinasabi, magkakakonekta pala sila ng mga sinasabi. Bakit sinasabi nyo sinungaling si Morales? Jonathan Morales ba? Tama ba? Oh, tama, no? Di ba? Sinasabi nyo sinungaling si Morales. Oh, nakasama pala sa listahan. Oh, yun naman pala eh. Galing na mismo. Eh, kasuhan nyo to kung talagang, di ba?
Oh, hindi nyo kaya kasi nga pag pinaimbi, hindi, may ombudsman naman kayo eh. No, may ombudsman naman kayo eh. Kaya mukhang kayo pa rin ang mananalo eh. Madam Imee, ayaw kanyang kasuhan. Ayaw ka nila kasuhan.
Nakasama siya sa listahan ng mga celebrity, mga artista, Maricel Soriano at
Ayun! Ayun! <laughs> Nabanggit na naman. Sis! Ba't nadamay na naman ako dyan? Sabi ni Maricel. Alam mo kay Maricel Soriano, alam mo, wag natin i-hate. Siguro noon baka nabiktima siya ng ganyan. Pero kung nakapagbago naman na at okay naman na ngayon, di ba? Eh, walang, walang, walang problema, di ba? Oo, inaamin ko dati naggaganon ako. Pero okay na ako ngayon. Yun, pwede siguro yun. Kaso nabanggit na naman siya ngayon. Ano? Iniisip siguro niya baka kahihiyan, kaya pwedeng i-deny. Alam niyo naman, ang mga artista minsan pag may mga issue-issue, kailangan pilitin muna bago umamin o hindi naman kaya hindi aamin o pwedeng hindi rin totoo.
Masinsinan kong kinausap si Pangulong Rody. Halos manikluhod ako.
Duterte. Hmm.
Sinabi kong ayon sa kapulisan, dapat unahin, usigin ang mga pusher at saka na lamang sagipin ang mga user.
Tama naman. Tama nga naman.
Naligtas si Bongbong.
<clears throat> Hmm.
Naku po, maswerte ka talaga, Bongbong. Niligtas ka ni ate. Walang yan, nakaligtas tong adik na to nung panahon ng Duterte. Talamak na adik pala ang presidente.
Ah.
Kaya naman pala si Marbil, ganun ang sinabi.
And bakit may mga tao gumagamit ng drugs? Remember, hindi sila addict.
<laughs> Nakakakilabot kasi galing pa mismo sa kapulisan natin. Di ba? Nakakakilabot galing pa doon.
At kapag pumupunta yung nanay namin, hindi ako sumama sa loob ng tatlong taon dyan sa Malacanang.
<clears throat> Ah. Mm.
Dahil lantaran na doon ang inuman, ang paggamit nila ng cocaine at mga bawal na gamot.
Grabe, ano gusto nyo? Ayaw nyo pa rin maniwala? Ayaw nyo pa rin na kailangan kasi minsan Pilipino rin ang may problema eh. No? Nakakaya ng damdamin nila, nasisikmura nila na ipagtanggol ito kahit mali. Basta pera, di ba?
Hindi naman niya nakikita, naririnig. Kakaiba na siya magsalita.
Oh.
Hindi na maintindihan.
Yeah.
Of the way, let people do as much as they can. Now that we have found that, the, that we, we hear that the, it is the, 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 it's a bet the <laughs>
Te, te, te.
<laughs>
Kung ano-ano na ang sinasabi at wala na sa sarili.
Mm.
Titiyakin natin na ang DepDev na ang ipinanga ang titiyakin natin na ang DepDev na ang mag na pag
At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon.
Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa
Ah. <laughs> Ah. Ayon sa bidyong pinanonood natin, iipunin daw para mapakinabangan sa tag-init o sa tagtuyot. Gusto nyo pa rin ipagtanggol to? Ang ano, wow, heavy, pre, heavy, heavy. Kuya Ben Barubal, putya ba tayo napunta sa ganito? <laughs> Kuya Ben Barubal, nakikinig ka ba? Huwag kang magko-comment, ah. Kuya Ben, puta parang kailan lang dati pinagtatanggol natin to. Ano si push natin ang buong oras natin para ipagtanggol ito. Uniteam, Uniteam, inaaway pa natin yung mga may ayaw kay B B M. Putik ngayon, magkakasama na na lang. Uh, Diyos ko po. <laughs> Ay! Diyos mio, marimarako. Bakit nagkaganito na ang ating bansa? Ang sakit sa bang. Tuloy tayo.
panahon ng tagtuyot.
<clears throat>
At nagbunga na ito ng mga nakakapinsalang maling desisyon.
Ah. Yes.
Hinayaan niyang kumilos ang mga nakapalibot sa kanya.
Mm.
Yung mga umaastang presidente habang nilululong siya ng mga ito.
Ay, grabe. <laughs> Kumbaga parang sinasamantala nila na ganyan yung presidente. Ano?
Hanggang dumating ng twenty twenty-four at twenty twenty-five, yung bisyo niya na ang dahilan ng pagbaha ng korupsyon.
Mm. <clears throat> Grabe.
Ngayong taon po, twenty twenty-four, mas mataas po ang inilaan na budget ng Kongreso para sa D P W H alone.
Oh. Wow! Kaya pala gustong pakasuhan si Villanueva. <laughs> Nagsasalita kasi. Alam niya naman, Pilipinas, pag magsasalita ka, eh, kakasuhan ka.
Dito po sa flood management, nasa one point three five billion kada araw.
Grabe.
Ngayon lang nangyari yan sa ating bansa.
Grabe.
Yeah. Are you ready, guys?
Eh.
This song is dedicated to
<clears throat> Two.
Bonge.
Eh.
La
Alala, grabe gumaganon talaga, no? Grabe. Tang-ina, paano nyo nasisikmurang ipagtanggol to, sir? Grabe naman kayo. Ah, trabaho-trabaho lang. Wala.
La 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 la, la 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 la, la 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 la. Di matino ang isip niya kasi siya'y sabog na.
<laughs> <laughs> Hey!
Tagis na yan.
Di alam ang tama't mali kasi siya'y sabog na.
<laughs>
Yuhuu!
Tuliro ang utak niya, hoy, alam niyo ba?
Hindi pa, hindi pa, bakit?
Kasi sabog na, kasi sabog na, kasi sabog na.
Ah. Eh!
Binangga ang flood control ng barko kasi siya'y sabog na.
Ba't tinangga?
<laughs>
Binenta pa ang gold kasi siya'y sabog na.
<laughs>
My goodness!
Kinuha ang pera sa PhilHealth, alam nyo ba?
Yun o, grabe yun, no. Yung sinasabi ko sa inyo, sabi niya ibabalik niya, no. May mga nagsasalita ng mga doktor na sinasabi nila na wala na, parang pabankrupt na ata o konti na budget, na may nangangailangan pa naman, may breast cancer. Sino hong nakapanood sa inyo nun? Grabe ho yun. Nakakadurog ho ng puso. Bakit kailangan yung kunin yung budget ng PhilHealth? Napaka-importante po yan sa Pilipino. Ngayon lang talaga nangyari ito.
Ano yun, ano yun, ano yun?
Kasi sabog na, kasi sabog na, kasi sabog na.
Grabe. Ay, hey, hey.
Lalabas sana siya ng bansa kaso siya'y sabog na.
<laughs>
Wow!
Walang nakukuhang investor kasi sabog na.
<laughs> Puro pledges. Sabi mo pupunta sa ibang bansa, tapos pinangangakuan, nangangako, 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 ang dami na nangako, pero wala pala. <laughs> Pilipinas kong mahal, whenever I sing boys and girls, ni wala na tayong Pasko. Ang mga tumutugtog, hindi na Christmas tree. <laughs> Ang bagal ko naman mag-switch. Ayun nga mga kapatid, uh, hanggang dito na lamang siguro, no? Maraming maraming. Nasa description po ang original video. Ito po kasi reaction video. Kaya sa mga nagre-reklamo dyan, ay, reaction nga oh. Kaya nga ilalagay ko sa description yung original video. Okay? Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like sa ating video at ikalat po natin ito para hindi na to maulit sa henerasyon natin. Okay? Abangan nyo pa po mga kapatid ang ating reaction video sa mga may, may gusto ng katulad ng ganito. Mag-comment din kayo dyan. Duterte pa rin. Salamat po.
Oh my God, we're back again. Come on. Now let's get down to business.